pang basa yung kada ito Table. Table, Tab man. Table. Ay, table. Table. Table, gaya'ng adyan. Anglit. Ma'am, anglit, dayta. Anglit. Anglit. Alala, wrong tayo, mani. Wrong, mani. Naging tayo magbasa. Door. Bag. Door, bag. Ma'am, door, bag. Bubong door, bag. Door, bag, ma'am. Door, bag. Door, na. Ay, alala. Door, na. Door, na. Gutong. Gutong. Incorrect tayong mga tan. lutong ma'am. Batam. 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 Ba Gaya mga jay. na no, butong. Kurad. Mam, ma kurad. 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 Cured. La cured. Kanumanin. Cured. Cured. Mam, ma kurad. Kurad. Mam, kurad na ma ito. Mam, kurad ka din. Wano kurad. Quart. Kaya nga yan. Quart ka no. Quart. Deputa. De de Nagrigat at basa. <laughs> Ha <laughs> <laughs>